Okay, last but not the least, mga kabayan. Ito po ang mentor at coach ni Kimpoy Ravena at ang nagpasikat sa mga Unbelievable Hoops. Ang pinakalang hari ng mga vloggers, Cong T V! Dito na tayo, mga idol. Two points! Cong T V, two points! Basket! Cong T V, two points! Cong T V, good for two! Pinaka-idol ko, yan. Alam nyo, isang karangalan po na ma-intro ko ang isang Cong T V at ngayon nakasama ko na siya. Dream come true na to.
Maraming maraming salamat sa inyo guys. Like, comment, and subscribe sa channel ni Kois para ma-update kayo sa mga bagong basketball update. Hello, shoutout sa inyo dyan. Mabuhay kayo. Anong masasabi mo sa unang game ko sa Unbelievable Basketball?
Galing, galing. Ay, napakagaling. Uh, Siyempre, nabigla ako na talaga pala na mentor ka ni Kimpoy Ravena.
Tama. Kimpoy saka si ano, si ito, si Kikyo.
Oh, at nakita ko na pinagbigyan mo lang si Scotty.
Oh, pinatabla ko lang.
Pinatabla mo.
Pinatabla ko.
Yung yo, yung player mo, ang galing.
Sa talaga. Sa talaga.
Ang galing.
Ang galing.
<laughs>
Sa talaga ang dahilan kung ba't kami tumabla.
Oh, nakita ko po yun. Saka kayo, yung game nyo kanina, hindi pinagbigyan nyo lang talaga.
Nakita mo naman, laro-laro ko lang siya. Ano, ano lang, takbo-takbo lang yung ginagawa ko.
Basic lang, wala, wala. Cong T V.
Maraming salamat, Cabalen Hoops. Subscribe guys.
Salamat po.
Boys, thank you ah.
Yun, uh, what's up mga Kabalen? Joby Abars po ng Cabalen Hoops at uh, yun, sobrang uh, na ano pa rin ako, na-amaze pa rin ako hanggang ngayon nung makita ko si uh, Cong T V at yung buong Team Payaman sa personal mga idol. Uh, share ko rin yung uh, experience ko regarding uh, dun nga, nung naimbitahan tayo at uh, nakasama natin sila, lalo na si Boss Scotty Thompson ng uh, Hustle Fitness Gym. Uh, yun, uh, una, uh, na-starstruck talaga ako kasi lahat naman ng vlogger eh, pangarap na makita at makasama si Cong T V sa isang vlog mga idol. At uh, actually doon ano lang ako eh, um, commentator lang na kinuha ako. Pero syempre, uh, andun ka na eh. Syempre, isa sa mga pangarap ko yung makita si Cong T V sa personal. Up close and personal, nakasama ko pa siya. Nakasama ko mismo mga idol. So, Grabe yung ah, feeling nun, parang ah, nasa ano na ako, nasa alapaap na ako yung mga panahon na yun kasi una, sobrang starstruck ako nung nakita ko sila. Sobrang parang hirap lumapit kasi yung feeling mo parang ah, ano kaya, ano kaya magiging reaction nila kung magpapakilala ka, ano kaya. Pero nung maglaro na sila tapos ah, nakakausap mo na, eh ganun pala talaga si Cong T V. Parang ordinaryong tao lang siya na matagal mo nang kakilala. Parang ganun yung ah, sobrang first time ko palang nakita pero parang nakausap ko. Parang ang tagal na pagkakaibigan natin. Parang ganun, parang sobrang down to earth siya, sobrang totoong tao. Kaya sobrang idolo. Ah, kaya pala sobrang idolo. Yun. Actually, lagi ko naman pinapanood yung mga vlog nila. So, mas pinanood ko pa nung ah, makilala ko sila ng personal. So, grabe pala yung Team Payaman, mga lods. Ang mabait nila. Lalo lalo na si ah, Boss Cong T V. Sobrang ah, bait niya pala sa personal talaga. Hindi siya pakitang tao. Pag ah, kinausap ka niya, direkta siya. Parang ganun siya. So, uh, antayin natin yung vlog nila, mga idol. So, ako nag-upload lang naman ako ng mga clips na nung game at ah, kasama sila. So, iba, iba, iba pala. Yun talaga yung ah, isang Cong T V. Sobrang ah, napakabait, napaka down to earth. So, sana yung mga sumisikat na vlogger, eh, gayahin natin yung ganong ah, attitude. Sobrang, sobrang down to earth, sobrang bait. Pag ah, in-approach ka niya talagang ah, para matagal kanyang ah, barkada at kakilala. So ako, yun lang naman. Sinare ko lang naman yung experience ko ah, na makita at makilala yung isa sa pinakasikat at pinakahinahangaang vlogger dito sa Pilipinas. So yun, maraming salamat at lalong nakaka-inspired na gumawa pa ng magagandang content. Yan, kasi idolo natin yung mga yan. So tayo, tayo mga vlogger, small vlogger, uh, small YouTuber, small content creator, go lang tayo ng go. Ah, gawin lang natin ng gawin hanggang ah, magbunga yung ah, pagsisikap at paghihirap natin. So yun, suportahan lang din at ah, syempre, ah, samahan lang talaga. Parang yung ah, Cong T V and family at syempre big salute kay ah, Boss Scotty Thompson, kay Madam Jinky. Yun lang naman yung sa akin, mga idol.
Cabalen Hoops!
Cabalen Hoops.
Cabalen Hoops!
Cabalen Hoops. Cabalen Hoops. Cabalen Hoops.
Cabalen Hoops. Let's go. Nanu pa ta, mga kabalen, bagsak me pa!
Kabalen Hoops!